Hi mga mare! Ngayong araw nga ipupunta tayo sa uh, ilog na tinatawag. Sa ilalim lang yan ng tulay. Ayan. Mangunguha nga kami dito ng tulya at napag-isipan namin na manguha ng tulya. At ito yung time na brown out. Kaya sabi namin mangunguha na lang kami ng tulya para uh, nakababad kami sa tubig at hindi namin masyado ramdam yung init. Ayan nga, nilagyan namin ng bato yung uh, timba para hindi siya maanod ng tubig. Ayan, kung napapansin nyo. Ayan, namumulot nga ako ng tulya dyan mga kumare. Ang daming tulya sa ilog na yan. Baka sabihin nyo is marumi. Hindi po marumi ang ilog na yan. Napakalinaw po ng tubig dyan. Medyo malabo lang ng konti kasi merong naliligo doon sa unahan namin. Kaya ganyan siya kalabo. Pero pag wala po is sobrang linaw po ng tubig na yan. Pwede ka ring maligo dyan kung gusto mo. Actually, yung mga nasa dulo namin is uh, naliligo sila at naglalaba. Kaya ayan, medyo malabo yung tubig. Ang daming tulya dyan na nakukuha namin. Ayan. Kasama ko nga pala dyan si Kuya, si Alpi, tsaka si Daddy na nangunguha kami ng tulya. Sa mga ganitong ano, ito yung magandang bonding ng magkakapatid eh. Magandang bonding ng pamilya kasi alam mo yun, pagkalipas ng panahon, eh talagang maalala mo yung mga bonding niyo na ganito. Ayan. Minsan yung tulya, itinataas ko yung mga bato or inaalis ko yung bato kasi minsan doon sila sa ilalim ng bato nakatago. Ayan, maliliit siya mga mare pero uh, mas masarap siya kaysa sa doon sa malalaki. Para sa akin, mas masarap siya kaysa sa doon sa malalaki. Compare ko lang siya sa lasa kasi yung malalaki na, medyo nalalasahan mo na yung, alam mo yun, yung putik. Yung mga ganun, hindi ko lang alam sa iba. Pero para sa akin is nalalasahan ko talaga yung putik kapag medyo malalaki na siya. Ayan, ganyan lang siya kaliit. And then, pag niluluto namin siya, minsan lalagyan ng kamatis, may kasamang kamatis at gulay. Minsan naman is uh, parang papakuluan lang siya para lang bumuka. Tapos, uh, sasama namin siya ng um, bagoong at saka luya. Ayun, at saka kalamansi, doon namin sinasawsaw. Ayan, kung nakikita nyo, 'di ba, napaka napakalinaw ng tubig kapag walang naliligo sa dulo. Diyan kasi is uh, hindi na masyado nila ginagalaw-gaw yung tubig kaya medyo ano na siya dyan. Medyo